Ang pag-aaral ng economics tungo sa likas kayang pag-unlad. Ang salitang economics ay nagmula sa salitang Griego na oikonomia, na hango naman sa dalawang salita na oiko at nomos. Ang oiko ay nangangahulugang tahanan o sambahayan, samantalang ang nomos naman ay pamamahala. Sa payak na pakahulugan, ito ay tumutukoy sa pamamahala ng tahanan. Ang economics ay isang disiplina na nag-aaral at tumatalakay sa mga paksang may kaugnayan sa produksyon, distribusyon at pagkonsumo ng mga produkto at serbisyo. Ito ay pag-aaral sa mga paraan kung paano ginagamit ng isang lipunan ang kanyang limitadong pinagkukunang yaman at kung paano ito magagamit sa produksyon para sa pangkasalukuyan at panghinaharap na pagkonsumo. Pinag-aaralan ng economics ang mga kilos at asal ng isang individual kung paano nito mapagkakasundo ang limitadong pinagkukunang yaman ng daigdig at ang walang katapusang pangangailangan ng mga tao. Pinag-aaralan din ng economics kung paano pinipili ng mga individual, pangkat at pamahalaan ang sistemang lulutas sa mga suliraning pang-ekonomiya. Mahalagang pinag-aaralan sa economics ang mga kilos, gawi at lahat ng pagpupunyagi ng tao na maghanap buhay at ang pagsisikap ng pamahalaan na ayusin ang ekonomiya na nakakaapekto sa pamumuhay ng tao sa lipunan. Ito ang ilan sa mahalagang konsepto sa economics na kailangan niyong malaman at matutunan. Trade-off, ang pagpili o pagsasakripisyo ng isang bagay kapalit ng ibang bagay. Mahalaga ito sapagkat sa pamamagitan nito ay maaaring masuri ang mga pagpipilian sa pagbuo ng pinakamainam na pasya. Incentive, tumutukoy sa bagay o karanasan na nagiging pagganyak upang gawin ang isang bagay o gawain. Ito ay tumutukoy sa bagay o karanasan na nagiging pagganyak upang tangkilikin ang isang kalakal o paglilingkod. Marginal thinking, ang pagsasaalang-alang sa karagdagang pakinabang sa pagpili ng isang bagay o gawain. May kasabihan sa economics na rational people think at the margin. Ang ibig sabihin nito ay sinusuri ng isang individual ang karagdagang halaga, maging ito man ay gastos o pakinabang na makukuha mula sa gagawing desisyon. Mahalagang isaisip na sa bawat pagpili ng isang pakinabang ay meron din kayong hindi pinipili. Ito ang tinatawag na opportunity cost. Ito ang bagay na iyong isinakripisyo kapalit ng iyong pinili. Pakinabang na hindi mo na makukuha dahil ito ay hindi mo pinili. Ang batayan ng pag-aaral ng economics.
Ang economics ay mayroong dalawang sangay ng pag-aaral. Una ay ang microeconomics. Ito ang naglalarawan sa pag-aaral sa isang maliit na bahagi ng ating ekonomiya. Dito makikita ang mga gawain o kilos ng mga tao bilang isang producer at consumer. Ikalawa ay ang macroeconomics. Ito naman ay naglalarawan sa kabuuang gawi o pangkalahatang dimensyon ng ekonomiya na makikita sa mas malaking sakop. Pinag-aaralan dito kung paano gumagalaw ang isang ekonomiya at ang mga sektor na kumikilos sa loob nito. Ang economics bilang isang agham panlipunan. Alam natin na ang economics ay sumasaklaw sa ating mga gawain at kilos sa lipunan. Ito ay may malawak na saklaw sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Upang patunayan ang lawak ng pag-aaral nito ay ating alamin ang relasyon ng economics sa ibang larangan ng agham panlipunan. Ang agham pampulitika. Ito ay ang pag-aaral ng buhay politikal ng mga tao, kanilang mga tungkulin at responsibilidad. Pinag-aaralan din ang mga balangkas o istruktura ng pamahalaan at ang mga batas na itinakda nito. Ito ay mahalaga sapagkat ang lahat ng mga ito ay may epekto at impluwensya sa ating pamumuhay at kabuhayan ng bansa. Ang sosyolohiya. Ito ay ang pag-aaral ng pinagmulan at istruktura ng ating lipunan. Ang mga kilos ng tao, bunga ng mga batas, gawi, paniniwala at kultura na umiiral sa lipunan ay nakakaapekto sa hanapbuhay at gawain ng tao. Pilosopiya. Ito ay ang pag-aaral na nagnanais maunawaan ang hiwaga ng buhay at realidad. Ang bawat institusyon sa lipunan ay nababatay sa mga pilosopiyang kaisipan tulad ng batas, pamahalaan, relihiyon, pamilya, kasal, edukasyon, maging ang ekonomiya, industriya at negosyo. Psikolohiya. Ito ay ang siyentipikong pag-aaral ng mga prosesong pangkaisipan at gawi ng isang individual. Ang pananaliksik na ginagawa ng mga psikologo ay nagbibigay ng malawak na pang-unawa kung paano ang mga manggagawa ay magiging produktibo sa kanilang hanapbuhay. Heograpiya. Ito ay ang pag-aaral ng katangiang pisikal ng bansa, klima at panahon, pinagkukunang yaman at iba pang aspetong pangkapaligiran. Kasaysayan. Ito ang pag-aaral sa mga mahahalagang pangyayari sa nakaraan. Ang economics at kasaysayan ay magkaugnay sapagkat ang gagawing desisyon ngayon sa pamumuhay ay nababatay sa nangyari sa nakaraan.
Arkeolohiya, ang pag-aaral sa nakaraan sa pamamagitan ng pagkilala at interpretasyon ng mga materyal na labi ng kultura ng tao. Ito ang naging batayan upang malaman ang pinagmulan at kabihasnan ng isang pangkat o uri ng tao sa lipunan. At demograpiya, ang pag-aaral ng distribusyon, komposisyon at pagbabago ng populasyon ng tao. Ang pagsusuri sa epekto ng populasyon sa ekonomiya ng bansa, komposisyon ng populasyon na bumubuo sa lakas paggawa, ay ilan sa mga ginagamit ng pamahalaan upang makita at maunawaan ang mga kinakailangan ng ating bansa. Ang mga sumusunod ay ilan sa mga dahilan kung bakit mainam na pag-aralan ang economics. Sa pamamagitan ng economics ay nauunawaan ang pagnanais na mabuhay ng mga tao. Nakatutulong ang kaalaman sa ekonomiya upang maintindihan ang mga patakarang ipinatutupad ng pamahalaan. Sa pamamagitan ng economics ay nalilinang ang inyong matalinong pagdedesisyon sa buhay. Nakatutulong ang kaalaman sa ekonomiya upang maipaliwanag kung bakit nangyayari ang mga pagbabago sa kabuhayan ng tao. At nagiging mapagmasid at mapanuri sa mga bagay na nangyayari sa paligid, lalo na pagdating sa mga kaganapan sa bansa araw-araw. Ang pag-aaral ng economics tungo sa likas kayang pag-unlad.